Iligtas mo kami! Na-trap kami!
Hello sa inyong lahat! Ako si Willy Wonka ang tsokolate, oh.
Jam! Nako! Nabaliw siya at ginawa siyang tsokolate!
May nawala ka bang gamit, kaibigan? <laughs> Ang sarap.
Huwag mo siyang hawakan! Tara na, bilisan natin tumakas!
Ay, ang caramel sa ulo ko. Hoy guys, gusto niyo bang maging tsokolate?
Anong nangyayari? Ito'y
Nasa chocolate factory tayo! Ang galing! Ito ang aking panaginip. Lahat ay gawa sa mga chopping house at fountain. At kahit pader, tingnan mo yan, Ethan. Tingnan mo, nakahanap ako ng labasan oras na para makalabas tayo dito. Tara, buksan ang pinto. Kailangan natin ng ibang plano.
Pauwiin mo ako.
May kakaibang tanda dito. Tingnan mo, kailangan mong maghintay ng matagal para makalusot. Halika, mas malakas tayo kapag magkasama. Oo, sige na. Eh, hindi gumagana. Hindi, pero pwede tayong kumain ng isang bagay. Gagaling tayo. At pagkatapos ito, tatawid tayo sa biro.
Halika kayo.
Oh, habang kumakain ako ng mas marami, lalong bumubuti ako. Chocolate eggs, crash crash, ang mga sprinkles. Masarap ang M&M's ni Brian ay napakasarap.
Ang sarap. Ang mga bata. Ikaw ba? Ito'y masyado na. Hindi ko na kaya. Sobrang dami.
Ano okay sa tingin ko nasa...
Tapos na dito, pero gusto ko pa.
Oh, ito ay napakasarap. Para tayong nasa paraiso ng tsokolate. Ano? Sa tingin ko pupunta ako sa Rob. Oh, kinakain namin lahat dito, Ethan. Hindi lahat. Sige, gumising ka, ano pa isang tsokolate? Oh, hindi ako makabangon. Sige. Sige, isa pang subok. Halika, tumayo ka, Nancy. Sa tingin ko makakadaan na tayo sa pintuan ngayon.
Sa palagay ko, ayos na tayo.
Yay, huray. Pwede nating ano-ano yon? Ha? Gusto mo ba ang bago kong blaster? Pasok dito, pasok, pasok, tara na. Hindi sila tatakbo. Hindi ganun kadali. Ah, saan tayo lilipad? Ha? Sige, kukunin ko sila doon.
Hindi pa tayo tapos.
Okay, nasaan na tayo? Balik na ako sa dating ako. Oh, hindi na ako mataba. Ang ganda! Ethan? Nasaan ka? Ethan? Ano bang problema mo?
Ay, nako.
Ah, dati? Sa tingin ko ito ay chewing gum. Okay, ano ang gagawin ko? Nandun ang exit sign. Saan?
Oh, Diyos ko.
Dun sa taas? Paano tayo aakyat? Oh, alam ko ang gagawin. Maraming bubble gum dito. Ayoko talagang kumain. Pero para sa'yo, Ethan, handa akong kumain ng kahit gaano karaming gum. Ang sarap. Ang sarap. At ang ganda. Halika na, Nancy. Kaya mo yan. Nararamdaman ko ang dumadaloy na lakas. Pero hindi. Parang nandito pa rin ako magpakailanman. Hindi. Bigyan mo ako ng isang segundo. Sana sapat na ito. Heto, Ethan. Sige. Tara. Kuhanin mo. Wow, Nancy, salamat. Ano? Lumilipad ako palayo. Halika na, Ethan. Gusto ko ring makaalis.
Ah! Oo, nagawa mo, Nancy!
Ano? Ay, naku! Tingnan mo. Ginagawa na naman ni Wonka. Oh, ikaw talaga. Sige, heto ang sapatos ko. Kunin mo!
Ano ang ginagawa mo, Hawk? Mga bata, haha, buti nga sa kanya.
Wow! Nasaan tayo? Ang daming masasarap na bagay dito.
Salamat sa panonood.
Nahanap ko ang pinto, pero hindi ko na ito mabuksan muli. Sa tingin ko, kailangan ko ng pato. Saan ako makakakuha nito? Oh, tama. Ano? Hindi yan tunay. Ethan, anong ginagawa mo?
Tingnan mo itong masarap na cotton candy. Gustong gusto ko ito.
Panoorin itong matunaw sa bibig ko. Sige, kailangan nating hanapin ang pato. Tara na. Nasaan ito? Saan kaya ito? Ethan, tumigil ka sa pagkain. Kailangan nating mag-isip. Wow! May mga candy sa loob? O astig. Kaya lang, mahahanap natin lahat ng candy kung tunawin natin lahat ng cotton candy. Tingnan mo yan. Ang daming chocolate bar. Oh. Pero kailangan pa nating maghanap. Baka makahanap tayo ng pato sa ganitong paraan. Tara na. Wala? Isa pang Snickers? Oh, isa pang Kinder. Halika na, nasaan ang pato? Isa pa. At isa pa. Narito ang isa pa. At may asul din ako. Ubos na ang konigani. Ito na siguro yon. Yay! Natagpuan namin ang aso! Nahanap namin ito! Narito ka, ang aking mahalagang munting bagay.
Saludo! Tara na! Nahahabol na niya tayo! Bilisan mo! Nahuli kita!
Ahaha, hindi ka makakatakas. Medyo pagod na ako. Halika na! Sino ang mauuna? Halika na!
Yay! Nagawa ko uli. Walang sapatos pero nagawa ko.
Nabuksan na natin ang pinto. Tara na, Ethan!
Paalam, Wonka! Naku, ang pinto na ito ay naging patibong! Nakalock lahat ito! Ano ang dapat nating gawin? Sandali lang! Nakikita ko ang chupa chups na ito. Sapat na itong malakas para basagin ang mga tabla. Oh, kaya nito. Isa't isa at heto na tayo. Oh, ikaw ay henyo. Magaling.
Gusto mo ba?
Nagawa na.
Tara na.
Yay! Sige! Ang lapad! Halika na, dwarf! Tagumpay! Yehey, ang galing! Huray! Malapit na ang kalayaan! Ano ang meron dyan? Tingnan mo! Oh, matamis na kalayan! Ano? Wonka! Nakuha kita! Ah!
Sinabi ko na hindi ka makakatakas.
Tulungan mo ako, Nancy.
Ano ang dapat kong gawin? Ah, tama. Meron akong chupa chups.
Aha, hindi mo ako nakuha, ha?
Ano ang nangyayari?
Mga kaibigan lang tayo dito.
Oo nga! Gagawin kang tsokolate.
Masarap talaga siya! Chocolate!
Lagi itong masarap. Ah, oo, tama ka, Nancy.
Nakuha na natin siya.
Haha! Handshake! Nakakatawa yan! Salamat sa lahat ng bumoto at nag-subscribe sa aming channel! Kita-kits tayo.